Good morning, good morning mga idol. Isang magandang araw para mga mote sa daan. Sheesh! Walang kamatayang bomba mga idol. Let's go! Pew, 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 pew.
Woo! Good morning, good morning mga idol. Good morning, good morning. Rise and shine. So napakaganda ng sinag ng araw ngayon. Pauwi nga pala tayo ng gattaran. Yan mga idol. Short ride mga idol, short ride. Ngayon lang ulit natin nagamit si Dumbo ng medyo malayo-layo. Well, actually malapit pa nga to eh. Pero at least nakalabas ulit siya mga idol. Walang kamatayang bomba na naman ito mga idol. Tara na mga idol. Brut brut! Pew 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 pew! <laughs>
Eto na papunta na tayong gattaran.
Oh.
Woo! Welcome to Gattaran. The inner part of Gattaran. May mas ma ano pa dito. May mas inner pa. Yan o, ganda ng tanawin, di ba? Ewan ko lang kung nahahagip ba ng camera natin. Ano, hindi natin kailangan magmabilis dito. Actually, di nga tayo mabilis eh. Bagal pa nga eh. Yan o, ganda ng tanawin, di ba? Bundok. Mga palayan. Hmm. Welcome to our house. <laughs> Let's go.
So ayun na nga, was out, south, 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 south na naman sa inyo mga papi. Pew, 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 pew. Ito nga, nandito tayo ngayon sa Niwagak, Gattaran. Welcome to my hometown. Ayan, tayo ang magbabantay sa store ngayon. At tara, samahan nyo ako. Let's go! Pew, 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 pew. So ito nga pala yung pangalan ng store namin, C J Sari Sari Store. Yan, wala pa kasi kaming tarpaulin sa taas kasi nga nasalanta nung may bagyo. So yan muna, itutour ko kayo dito sa aming store. Yan, tara, papunta tayo ngayon sa may kahera kasi ako ang magkakahera ngayon. Let's go. Yan, tamang pa cute, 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 cute muna. Yan, mga ganyan ba. Yan, so napakainit ng panahon noon dyan. Hindi ko alam kung bakit, pero may racket. Pero tara, tuloy pa rin natin itong ating vlog, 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 vlog. Let's go. Pew, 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 pew.
At ito na nga, kasama natin si Kuya Lito dito. I-diskarga natin yung mga soft drinks. Yan, nakakarga yung soft drinks sa ating pangmalakasang pangharabas na panghakot ng mga paninda. Iyan ang aming legendary three-wheeler. Yan, trike ang tawag dyan. Bali sa Tumauini pa namin pinagawa yan. Matagal na yan sa amin at buhay na buhay hanggang ngayon. Let's go! Pew, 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 pew. So ito na nga, konting time-lapse lang yan. Binababa na namin yung mga soft drinks para maikamada na dun sa stockhouse. Para naman, kung sakali may delivery, magagamit ulit yan trike. Kasi yan ngayon pinagdi-deliver namin at pinagsasakada around Niwagak and sa mga ibang parts na barangay ng Gattaran. Iyan, di ba? Talaga naman napakalupit to. Kala mo naman kung napakasipag ko dyan, no? Sheesh! Grabe ba? Yan, konting ano lang tayo, diskarga. Mamaya pagkatapos niyan, back to kahera na tayo. Yan, so palapit na matapos dyan. And then ito na nga, nagtitingin-tingin na naman ako ng mga alak dyan. Iniisip ko na dyan kung ano ba ang iinumin ko mamaya. Pero syempre, huwag muna masyado pa maaga. Kailangan pa natin mag-grind yan. Trabaho muna tayo before tayo mag-inom. Kailangan natin paghirapan ang ating iinumin mamaya kasi nga mas masarap ang pasok ng alak pag ikaw ay pagod. Let's go. So ito na nga, nasa kahera na ako at dahil mainit yan, mag-ice cream muna tayo by Dan Eric. Ayan o, um, naglambutin papi. O, diba? So may talaga yung panahon noon dyan, kaya nag-ice cream, ice cream muna tayo. Iyan o, tingnan mo naman o, lick it good boy. Iyan. And then ito na nga, dahil nga hindi pa ako nakontento sa malamig na aking kinain, ayan, nagtingin ako ng pwede kong pang midnight snack mamaya na ipapalamig na. Ayan, so nakita ko ito. The number one choice, Red Horse, extra strong, baka naman. And then chinek ko na rin yung motor natin kasi nga maghahapon na dyan, pinapainit ko na para makauwi na rin tayo. And then chinek ko na rin yung pinalamig ko na Red Horse. And then ayan na nga, isusupot na natin yan para mailagay na natin sa ating top box. Ayan o. Sheesh! Talaga naglambot boy. Talaga may metsarak na gamit ti Red Horse na lamiis kita met. And then ito na nga, sumaglit na rin ako bumili ng aking pulutan. Ayan. Para naman wala na tayong problema mamaya, para lock and load na lang. Ayan o. And then tignan nyo naman sa amin. Diyan, sa may barangay Niwagak, Gattaran, Cagayan. Talaga naman napakatahimik kasi nga baryo dito. Ayan o. And then ito na nga, nakauwi na ako. Ayan o. Kita mo naman boy, kahit na madaming ginawa yan at pinagpawisan, fresh na fresh pa rin. Ganyan kasi talaga pag ang skincare mo, Red Horse every night. Iyan, looking young pa rin tayo. And then ito na nga, check na natin sa ating top box ang ating mga alipuhos. Ayan. Complete package na yan boy. May ice ka na, may pulutan ka na, may Red Horse ka na. Ang gagawin mo na lang mag-inom din, pew! Ayan na nga. Nagiinom na tayo. Sheesh! Kita mo naman, Red Horse. Extra strong, baka naman. Let's go! Pew, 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 pew. Huwag mo kakalimutan mag-follow and like sa ating page and also subscribe to our YouTube channel. Let's go!